Isang mapagpalang oras muli sa mga tagapakinig, tagapagsubaybay ng ating programa dito sa Radyo Latigo. Maraming salamat sa pamunuan at sa ating anchorman na rin. Ah, nandito na naman tayo sa ating tatlumpung minutong talakayan. Ah, banggitin ko uli yung ating mga nakaraang topic tungkol ito sa ating I D card na kailangan mag-secured na po kayo. Kayong mga Pilipino nga nakikinig ngayon sa tinig ng ating asosasyon bilang si Ate Dina nga tagapagsalita, kayo ay aking pinapayuhan. Huwag na kayong mag-alinlangan. Kumuha na kayo ng ating I D card kasi ito ay isang sistema na preparasyon ito para sa paparating po na benepisyo o biyaya para sa mga Pilipino. Dito, maraming hindi naniniwala dahil ang sabi nila, scammer tayo. Hindi po tayo scammer. Kasi ang scammer, nangangako ng mabuti, tapos halimbawa, kukuhanan ka lang naman ng pera nun eh. Kaya napaganda ng mga sinasabi. Pagkatapos, hindi mo na siya, hindi mo na ikaw nila binabalikan. Kasi scammer nga. Ang programa natin, hindi ito pang-scam sa inyo. Kasi unang-una, kung scam kami, ay hindi po one hundred pesos. Lakihan na natin. Pero ang one hundred pesos, tama-tama lang po yan sa puhunan ng iyong I D at tamang-tama lang din ang kalahati ng isang daan mo itinutulong natin sa ating mga coordinator. Kasi hindi man po aandar ang ating association, hindi ito mabuo kung walang pagtutulungan. Ito ay preparasyon lamang. Kaya huwag kayo mag-expected ng isang napakagandang I D. Ito yung ating talakayan, talakayan nung nakaraan ha. Kasi ang puhunan ninyo dito, fifty pesos lang. Ano ba yung ating pakay sa isang I D nga? Sabihin natin pangit. Ang numero dito ang mahalaga. Kailangan lamang magkaroon kayo ng numero nga pagkikilanlan nga kayo ay kabilang, kasama, o napabilang na kayo sa mga magbenepisyo. Actually, yung I D ninyo nga temporary, temporary ha, temporary lamang yan. Kasi pag tayo ay mayroon ng biyaya, umaandar na po yung ating korporasyon, negosyo ng mga Pilipino na kasama kayo.
Ang biyaya matanggap ninyo na hindi ganoon kadali. Kailangan magdaan sa proseso. Sa ngayon, huwag na kayong maningil ng A T M card kasi wala pa. Isa lang itong preparasyon. Kung sakaling aandar ang ating negosyo at may pera na, wala na pong imposible. Magtayo tayo ng mga automated teller machine sa lahat ng mga sulok kung nasaan yung ating mga benepisyaryo para maging napakadali sa inyo ang pagkobra ng inyong dividendo. Ano ibig sabihin ng dividendo? Share sa kita ng ating negosyo. So, bandang huli, yung mga I D ninyo ngayon nga pangit, karton, papalitan natin yan ng isang A T M card para swakto doon sa automated teller machine. Isang pamaraan, isang proseso para napakadali, isang sistema nga pinaplano na natin para napakadali sa mga Pilipino ang pagtanggap ng dividendo. Okay. Balikan natin din ang isang biyaya nga bigay ng Diyos sa mga Pilipino. Ano nga ba yung ating source of product? Deuterium. Itong deuterium, ito yung biyaya nga bigay ng Diyos sa mga Pilipino. Biyaya ito. Kung sakaling tanggapin natin mga Pilipino, magiging madali ba yung lahat? Hindi eh. Wala pong, wala pong maging madali. Sinabi nga ng Panginoong Diyos yan eh. Magtanim para ka kumakain. Magpatulo ka ng pawis mula sa iyong noo papunta sa lupa. Magpagod ka para ka makakakain. Magsaing ka para ka kumakain. Halimbawa, iyang palay, iyang gulay, iyang prutas, iyang mga mais nga itinatanim natin dyan, biyaya ng Diyos yan pag nagbunga. Galing yan sa lupa. Pagka yung palay ba ay nagbunga na, nandyan na yung kanyang bunga, pipitasin mo na lang, aanihin mo na, kainin mo ba kaagad? Di ba hindi? Ibilad mo muna, dalhin mo sa gilingan, saka mo sasaing, saka mo kakakainin. Ibig sabihin, nag-exert ka pa ng pagod para ka makakakain.
Hindi natin pwedeng tanggapin na lang na ganun kadali yung inyong mga biyaya. Hindi pwede nga ang deuterium biyaya, eh ito ba'y bubuhos na lang sa tahanan mo? Magdasal ka sa Panginoong Diyos, nga bigyan mo ka rin kami ng pagkain sa araw-araw. Eh yung Diyos ba naghatid ng bigas sa bahay ninyo? Di ba hindi? Lahat nagdaan sa proseso. Proseso ang lahat po. Kaya itong ating I D system, gumagamit lang Diyos ng isang mga kasangkapan para mabuo ang isang proseso, isang mechanism para matanggap ng mga Pilipino ang biyaya na kanyang ibibigay. Madali po, madali pong unawain, ano? So, kailangan ng lahat magdaan sa proseso. Hindi po, hindi po pwedeng ganun na lang lamang kadali. Okay. Ang Diyos nagbigay ng biyaya sa sangkatauhan. Ang biyaya ni ito, itong deuterium na ito, kayo bigyan ko kayo ng example ha, example lang ito, nga madaling unawain. Itong deuterium nga bigay ng Diyos at biyaya niya sa sangkatauhan, malaki ang purpose nito at napapanahon na po. Ipa, unti-unti nating lilinawin, unti-unti kong lilinawin sa inyo, ano ba talaga yung purpose ng Diyos ng deuterium at bakit tumbok niya yung mga Pilipino nga pagbibigyan nito. Actually, napakaswerte nating mga Pilipino eh. Alam ba ninyo ang deuterium? Ito'y kayamanan ng buong mundo. Kung ating himay-himayin ang words nga deuterium, napakalalim nito. Alam niyo ang words nga Deo is God. Ang Panginoong Diyos gumagawa ng isang bahay. Itong ating planetang tinitirhan. Bahay ito na ginagawa ng Diyos nga nandito na yung lahat na pasilidad, lahat na kasangkapan para mamuhay ang kanyang mga anak ng isang napakasarap na buhay. Andito yung tubig, ating inumin. Andyan ang lupa nga nagbibigay ng lahat ng biyaya. Pero hindi ibig sabihin kakain ka ng lupa, mabubuhay ka na. Magtanim ka, okay no? Magpagod. Ngayon itong bahay na ating tinitirhan nga kumpleto. May kuryente, may araw, may aircon, may ulan, may temperature. Bahay ito na ginawa ng ating ama, tirahan ng ating mga anak. Example lang ito, unawain niyo yung mabuti ang sinasabi ko. Itong bahay na kanyang ginagawa para sa atin, itong ating planeta, Nasisira. Example, yung bahay mo nasisira. Ano ang gagawin mo? Hayaan mo lang ba na yung mga anak mo natulo, natuluan, nabasa na, natutulog sila sa kanilang kwarto, basa na? Di ba yung ama at yung ina nga ubod ng pagmamahal sa kanyang mga anak, inaalagaan? Okay. Nasira yung bahay na ginawa ng Diyos ang ating planeta. Ating liitin ang problema. Yung isang ama nga nasira ang kanyang bahay, ang kanyang mga anak ay kanyang ililigtas sa pagkasira ng kanyang bahay. Malaking problema, planeta, maliit na problema, bahay ng isang pamilya, isang ama. Gagawa ang ama ng paraan para ang kanyang bahay nga ginagawa para sa kanyang anak ay aayusin, kumpunuhin ang mga sira. Okay. Kung ano yung sira, kung ano yung mga ruburupok na mga haligi dyan, papalitan. Nasira ang kuryente, ang metro, aayusin. Bakit? Andoon ang kanyang mga anak. Dalhin ko sa malaking problema ang ating planeta, sira na. Alarma ba kayo kung paano nasira ang ating planeta? Alarma ba kayo sa salitang global warming? Alam ba ninyo ito? May ideya ba kayo sa global warming? Ang ating planeta sira na po. Noong nakaraang taon, mapagmasid kayong lahat sa balita. Huwag kayong puro material na bagay ang inyong mga iniisip. Nanganganib na po yung ating planeta. Alam ba ninyo ang istorya ng global warming? Ang gobyerno dito nagkasa ng maraming paraan, pero ang ginagawa ng gobyerno, awareness program lamang. Ina-aware lamang tayong lahat kasi alam ng ating gobyerno, alam ng ating mga scientists kung ano yung dahilan sa pagkasira ng ating planeta. Alam ba niyo kung anong dahilan sa pagkasira ng ating planeta? Itong uh, usok, itong usok nga likha ng gasolina sa Saudi Arabia sa gitnang silangan nga nagsilbi nga enerhiya sa buong mundo ngayon, itong gasolina sa gitnang silangan. Ang gasolina nga na siyang nagsilbi nga enerhiya sa buong mundo ngayon, ginagamit ng lahat ng aspeto ng pamumuhay, kaya nga enerhiya ang tawag eh. Ginagamit ito sa lahat na aspeto ng pamumuhay. Hindi aandar yung ating ekonomiya, hindi aandar ang buhay ng tao, hindi aandar ang lahat kung wala ang gasolina. Kaya enerhiya ang tawag nito. Kaya lamang may epekto.
Itong tinatawag nga emission, carbon emission. Gawa ito, likha ito sa usok ng gasolina at ito ang dahilan sa pagkasira ng ating planeta. Alam ba ninyo ang proseso paano nasira? Yung tinatawag na mahabang explanation, although, iksian ko na lang kasi maiksi ang ating minuto. Yung tinatawag na yung usok na likha noong gasolina galing sa mga coal, sa gasolina nga carbon emission, pumailang lang yan sa ating atmosphere at doon naiipon. Napakakapal na po ngayon, ngayong init ng ating planeta hindi makalabas, dahil hindi makalabas, bumabalik, kaya ang ating planeta nilalagnat. Ibig sabihin, bumabalik, nilalagnat ng ating planeta, nag-iinit ang ating planeta, kaya tinawag, tinatawag ito nga global warming, umiinit. Simpleng dahilan, pero sa pag-init nito, ang laki ng impact nito sa ating planeta. Alam niyo kung bakit? Noong nakaraang taon, two thousand twenty, ang sabi ng mga scientist, one hundred times faster than every previous years ang pagkatunaw ng yelo sa Antarctica, lalo na itong banda sa atin, itong Himalayan Mountain, nga source of life banda sa Asia. Itong pagkasira nito ngayon sa ating planeta, pagkatunaw ng yelo, tataas ang dagat at ang ating panahon hindi na rin sumusunod sa tama nga cycle. Ramdam ba ninyo nga wala na tayong summer? Ramdam ba ninyo nga wala na tayong tag-ulan? At ramdam ba ninyo yung mga trahedya ngayon nga swerte na nga ang Pilipinas eh. Kasi dumadaan na yung bagyo sa atin. Pag duman sa, dumadaan sa atin, tropical. Pagdating ng China, typhoon. Mahal pa rin ang, ng Diyos ang mga Pilipino kahit mapaano nililigtas tayo. Itong trahedya na ating hinaharap ngayon, hindi ito biro. Hindi biro ang epekto ng global warming kasi tataas ang dagat ng two hundred fifty feet above sea level at alam ba ninyong nagsimula na na tumataas ito? Makikialam kayo sa balita. Hindi lang yan. Yang mga bagyo nga hindi kayang kontrolin ng kapangyarihan ng tao, kahit gaano katalino kayo dyan, hindi niyo kaya, no one can resist sa kalikasan. Itong pagkasira ng ating planeta, alam ba ninyo?
Kaya gumagawa ng paraan ng ating Ama ng Langit eh. Ama ng tahanan na lang, no? Pinagsabay ko yung example sa inyo. Ang ama ng isang tahanan gumagawa ng paraan. Naghanap siya ng paraan paano protektahan ang kanyang mga anak nga huwag namang mamatay lahat. Ganon din ang ating Ama ng Langit. Gumawa siya ng paraan. Ano ang paraan para ang aking mga anak kaya kong proteksyonan sa aking planeta ng ginagawa nga tirahan nila. Okay. Itong deuterium, ito yung ultimate solution sa global warming. Magpalit ng enerhiya ang ating planeta at ang kapalit nito ay deuterium. Wakasan ang langis sa Saudi Arabia na siyang dahilan. At ang makapangyarihang kamay ng Diyos sa langit ang gumagawa nito. Kaya hamon ko sa mga hindi naniniwala ng deuterium. Maraming hindi naniniwala. Sinong pinakamatalino dyan? Tanungin ko na rin kayo ngayon. May paraan na ba ang ating gobyerno para solusyonan ang global warming? May paraan na ba ang mga scientist para solusyonan ang global warming para mahadlangan ang trahedyang paparating? May solusyon na ba ang buong mundo para solusyonan itong global warming? Kasi kung hindi ito masolusyonan, wala, sino mananatili sa planetang ito? Unang-una, so ang init hindi na po biro. Hindi na po kaya. Pangalawa, pagkasakaling magbabago yung ating panahon sa sobrang init na ito, walang mabubuhay nga halaman, ano yung kakainin? Putik? Alam ba ninyo ang China ngayon? Itong balita na kailan lang? Ala, aware ba kayo dito? Kalahati ng China, lubog. Ang kalahati ng China, tuyong-tuyo. Nagbiyak-biyak yung mga lupa, walang nabubuhay na halaman, kaya dumadaing sa sobrang gutom ngayon ang kalahati ng China. Ang South at saka North. Hindi po ordinaryo ang pangyayari nga idudulot sa pagkasira ng ating planeta. Antayin ba natin nga pati tayo apektado sa Pilipinas? Kat gaano kaganda yung ating Pilipinas. Four season tayo, sa atin ang lahat. Pero kung hindi masolusyonan ang global warming, tandaan ninyo, walang mabubuhay. Bakit po? Kung walang mabubuhay na halaman, ano ang ating kakainin?
Kumikilos ang kamay ng Diyos sa lihim na paraan. Kaya huwag kayong magsabi diyan nga ang deuterium hindi totoo. Ang programa ng P D D Y hindi totoo. Huwag kayong magsabi nga scammer yan. Pag-aralan ninyo ang kalikasan. Anong sinasabi ng Diyos? Marunong kayo magbasa ng kalikasan. Marunong kayo magbasa ng panahon. Marunong kayo magbasa. Common sense lang po ang ating gagamitin dito. Okay, balik tayo. Itong panganib nga ating hinaharapin dito, biro. Alam ba ninyo kung sino ang ginamit ng Diyos para iparating sa kaalaman ng sangkatauhan ang trahedyang paparating? Balikan natin nung nakaraang taon, two thousand twenty-three. Itong uh, grupo ng mga scientist na nag-aaral sa kalawakan, itong tinatawag na NASA, Aeronautics Space Management. Itong mga scientist na ito sa pangunguna ng presidente ng NASA nga si Peter Kalmus, nagkaroon sila ng pagrarally. Isang libong scientist mahigit o kumukulang buong mundo po. Lalo na sa Los Angeles sa California kasi naroon ang pinakamalaking bangko ng fossil fuel, yung tinatawag na Morgan Bank, nga nagkontrol sa negosyo ng langis sa buong mundo. Kung mabalitaan niyo ang ginawa ni Peter Kalmus, mga scientist, anong ginawa nila? Dinidikit nila yung kanilang sarili sa pint- ang kanilang kamay, dinidikit nila sa pintuan ng bangko. Tapos, daghan mga tarpaulin. Nagkalat ngayon, halos buong mundo ang rally na ito. Lahat sabay sa isang araw. Ang iba nito nakahiga sa kalye. Ang iba nito gidikit ang kanilang sarili doon sa pintuan mismo ng Morgan Bank, Chase Morgan Bank. Ang sigaw nila isa lamang. Pinaparating nila sa buong mundo. Sinisigaw nila nga wakasan na ang paggamit sa gasolina kasi nanganganib na ang ating planeta at ang sigaw nila nakakatakot. Ang ating planeta daw three to five years na lang na malusog. Ang susunod nito, trahedya nga lilipol ng buhay ng tao. Umiiyak si Peter Kalmus kasi ang sabi niya, wala naging magiging future yung aking mga anak. Wala na pong pag-asa. Kung ang mga scientist nga matatalino, ginamit ng Diyos ang kanilang bibig para malaman ng sangkatauhan ang trahedyang paparating. Kayo dyan, nga sobrang talino din kaysa mga scientist, hindi naniniwala ng deuterium, tanungin ko kayo, Sino mas matalino sa inyo? Scientist, si Peter Kalmus na nag-aral ng kalawakan, o kayo na ordinaryong tao lamang dyan naglalakad sa ibabaw ng lupa? Okay. So, ang kapangyarihan ng Diyos gumawa ng paraan para iligtas tayo. Huwag namang malilipol ang kanyang mga anak. Ang kanyang paraan, magpalit ng enerhiya ang planetang ito at ang gamit niya ngay papalit nito, deuterium. Nakita ito ng mga dalubhasa nga itong deuterium matagal na itong pinag-aralan nila kasi alam nila nga mauubos na talaga yung langis sa Saudi Arabia. Bakit nga ba maubos? Ang langis sa Saudi Arabia ay pundo ng ating planeta ayon sa pag-aaral ng mga scientist. Mauubos na po. At hindi na matagal yung sinasabi kong taon nga mauubos, nagmamadali ang Diyos. three to five years na lang. At ang mga seryoso dito ang mga scientist, hindi sila nagbibiro. Hindi nila ilagay ang kanilang sarili sa alanganin kasi nakakulong ngayon si Peter Kalmus pagkatapos ng, ng, ng uh, pangyayari, ng events. Nilagay nila ang kanilang sarili sa kapahamakan, may parating lamang kasi utos ng Diyos yun, sabihin mo na sa sangkatauhan sa aking mga anak ng ating planeta sira na. Babala ito. Magpalit ng enerhiya ang ating planeta at itong deuterium ang kapalit nito at hindi ito chismis, na discovery nito mismo at pinag ginadokumento ito ng mga dalubhasa ngayon sa buong mundo. Napakaswerte ng Pilipinas. Kasi ang deuterium mula sa Central America, dinala niya sa Pilipinas. Sa ibang araw natin pag-usapan kung ano nangyari sa deuterium, bakit ito nasa Pilipinas. Kaya, magpalit po ng enerhiya ang ating planeta. Deuterium ang kapalit. Wakasan ang gasolina sa Saudi Arabia. At nagmamadali ang Diyos kasi three to five years na lang, trahedya na po nga hindi kaya nga hadlangan ng kapangyarihan ng tao. Hindi kaya po, hindi kayang hadlangan yung pagtaas ng dagat, yung pagbabago ng ating panahon. Okay. So kailan ang time frame ng deuterium? Kailan matanggap ng mga Pilipino ang biyaya? Kasi nasa Pilipinas ito. Binabanggit ko na sa inyo, paghahanda ang ating ginagawa, preparasyon ang ating ginagawa para maklaim ito ng mga Pilipino kasi hindi naman darating ang Diyos sa bahay mo para magdala ng biyayang pera at deuterium. Lahat magdaan po sa proseso.
Okay. So naibigay ko na sa inyo ang halimbawa. Pagalingin ng Diyos ang ating planeta sa pamamagitan ng deuterium. Okay, ating balikan ang deuterium. Ang deuterium nga binigay ng Diyos sa mga Pilipino sapat para isupply natin sa buong mundo. Ayon sa pagsasabi nito ng mga scientists, meron tayong eighty-five million bariles laman ng kanal nga nasa Pilipinas. Ang haba ng ating kanal, eight hundred sixty-eight miles nga milyahe mula sa Surigao papunta doon sa Aurora Province, sa Polillo Island. Meron tayong fifty-two miles, isang milyahe, one point six kilometers nga lapad, tatlong milyahe ang lalim, halos sakop buong Pilipinas, ang laman nito eighty-five million bariles. Kaya kung sakali nga mabuksan ito sa Pilipinas, napakaswerte, napakayaman ng mga Pilipino, sobrang yaman po. Susunod nga Saudi Arabia ang Pilipinas, susunod nga, so ang susunod nga Arabo ay mga Pilipino. Kaya lamang kailangan ating proteksyonan ng kayamanan na ito. Bakit po? Kailangan natin ng kapit ng bawat isa sa atin kasi ang ating Pilipinas bukas para pagpasok sa mga, nagas, mga negosyanteng dayuhan. Bukas po. Hinain sa Senado noong nakaraang taon ang Senate Bill. Ang Senate Bill. Pinag-usapan, pinag-aralan at binuksan, pinirmahan ni B B M ang ating bansa nga bukas ito yung one hundred percent foreigner ownership law. So, kung hindi magkaroon ng paraan ang Diyos gagamit ng mga kasangkapan para mapak- mapasakamay ito ng isang Pilipino, actually, ang nagkasa ng programa na ito, ginamit lamang ng Diyos para mapak- mapakinabangan at mapasakamay ito ng Pilipino. Kasi kung hindi tayo kikilos, wala tayong dividendo nito. Kukunin ito ng ating gobyerno, pirmahan ang mga private investor, andin ang mga dayuhang private investor ang magninegosyo nitong deuterium na ito. Paano kayo? Kaya magpasalamat tayo sa isang programa na Philippine Deuterium Divine Wealth. Itong ating asosasyon nga kasama kayo, kung sasali kayo, tayo po ang mga ngalaga sa ating kayamanan. Tayo ang magninegosyo sa ating kayamanan. Ngayong kita nito, tayo rin ang makinabang. Ayaw man ninyo nga gagawin namin kayong may-ari, gagawin tayong may-ari, tayo ang may-ari ng ating kayamanan.
Pero tandaan natin, ang words nga Deuterium is God. Deo is God. Deuterium is God. Life ito nga nasa kamay ng Pilipino. Pero tandaan ninyo, bakit ba hindi naniniwala ang lahat dito? seventy percent lamang ang ating kailangan nga tagapagmana nito. Ang thirty percent hindi po kasali. Kaya huwag kayong magtaka nga marami dyan nga hindi naniniwala. Bakit hindi talaga sila kasali sa mga royal family nga magmamana nito? Marami diyang mga insultador, mga hindi, hindi talaga sila kabahagi sa programa na ito. Kaya sa susunod ating pag-uusapan kung paano natin, uh, dagdag na pag-uusap sa susunod, kung papaano natin ito mapakas, mapasakamay ng mga Pilipino, kasi kailangan proteksyonan natin ito. Sama-sama tayo, magkakaisa tayo. Yun ang pananawagan ng Philippine Deuterium Divine Wealth Association Incorporated. Tayo po mga ngalaga sa Divine Wealth, sa kayamanan ng mga Pilipino. Kaya pananawagan, sumali kayo. Huwag kayong mag-atubili nga sumali kasi ang legit ang programa. When it comes to legalities, legal tayo. Napapanahon na po. Maraming salamat po, si Ate Dina.